Guys, dito na naman tayo sa ating hanap buhay sa palengke. Hapon na na ngayon. Nagtinda ako kahit hapon na kasi bukas ay magtinda ulit ako ng umaga. Yan. Ito po yung aking hanap buhay. Munting hanap buhay ni Inday sa palengke. Ayan, ang ating mga paninda. So, pag wala akong lakad, talagang dito ang ruta ko sa palengke. Yan, ito yung mga kapit pwesto ko, mga saging naman. Tapos ito naman siomay. Si Siomay naman, so Siomay! Hi! Hi! Si Mr. Siomay! Ayan, ang aking mga kapit pwesto dito. Hapon na ngayon, bukas na ulit, magtinda ulit ako ng umaga kasi sa araw ng Sabado bukas wala akong lakad, kumbaga. <laughs> Uy, maganda na si Sky. Maganda na, kaso lang dinala sa ano.
Dinala sa probinsya.
Pinaganda na nila. So, ito ay ang location namin ay nasa Blumentritt Public Market. Ayan, ang aming landmark, PS Bank. Tsaka LRT station. Train. So, yan ang mga paligid ng aming location dito sa palengke. So, yan. Busy ang aking anak sa paglaro ng ML. Yan. So guys, mas maraming salamat sa inyong panonood. Update ko sa aking paninda. Ayan na, may pulis na, may pulis na. Bye! At may huli na po. Salamat guys.